Or West Philippines?
Well, ang tingin ko kasi hindi nga malutas ng administrasyon yung problema ng mataas na presyo ng bilihin, yung kawalan ng trabaho, at saka yung mababang sahod. Kaya ang ginagawa nila, eh, linilihis nilang issue, pinaiinit nila itong W P S.
Ito ang tugon ni dating former presidential spokesperson at international law expert Attorney Harry Roque sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea o W P S. Nito nakaraang araw ay nagbanta ang China sa posibleng kahihinatnang sitwasyon matapos ang panibagong water cannon attack sa sasakyang pandagat ng Pilipinas na maghahatid ng supply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ni Roque, imbis na kalabanin ng China ay dapat gamitin ito upang mas magkaroon ng maraming pagkain ng mga Pilipino at palakasin ang ekonomiya ng bansa. Sa mga nakaraang survey ng Octa Research Group, pangunahing concern ng mga Pilipino ay ang pagtugon ng pamahalaan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng basic goods and services. Tatlo naman sa bawat apat na Pilipino ang hindi kontento sa ginagawang hakbang ng gobyerno sa pagtugon sa inflation o yung bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Sa kabilang banda, muling iginiit ni Roque na aasa lamang sa wala ang Pilipinas sa Estados Unidos sakaling tuluyang pumutok ang giyera sa pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Talagang pinaiinit natin para makisali sa gulo mga Amerikano. Ang mga Amerikano naman, dahil meron na silang dalawang gera na sinusuportahan dyan sa Ukraine at sa Gitnang Silangan, ayaw nila ng pangatlo, kaya mabibigo na naman tayo. Ulitin ko lang po, sa Amerika kasi may saligang batas sila na sinusunod, hindi gaya dito sa Pilipinas na binabaliwala ang saligang batas. No? At uh, doon po sa Amerika, ang ginagawa nila ay bago sila makapag, pwedeng pumasok sa isang gera, kinakailangan ng congressional authority. At sa tingin ko po, dahil ang Amer- Amerika at China ay pinakamalaking merkado at pinakamalaking pinagkakautangan ng isa't isa, eh malabo po na makipaggera ang mga Amerikano sa mga Chino dahil lang sa Pilipinas, sa mga bato-batong pinag-aagawan at saka isang bulok na barko.
Kaugnay nito, iginiit ni Roque na dapat magdesisyon ng bansa kung nais ba nating galitin ng China o maging kaibigan ang isa't isa. Isa naman anya sa dahilan ng pangaharas ng China sa resupply mission sa B R P Sierra Madre ay ang pagdadala umano ng construction materials. Sa huli, nais naman ni Roque na linawin ng pamahalaan ang dahilan kung bakit isinadsad ang naturang Navy ship sa Ayungin Shoal.